Ay, ko di dasig kang nagtaas dayon.
Nagluto naman si Commander sang amon pananghalian, no, ah. Oh. Na. Alugbati naman kay daw pa naman ang pitsay. Oh, bukas naman raw pitsay. Okra muna at saka alugbati. Oh. Ito muna para pananghalian. <clears throat> Na. Nagluluto muna siya. Para masarap. Laging malakas. Malalakas tayo mag mama. <laughs> Ay.